Sunaka,
Asa na to kamisa?
Asa na, asa na, asa kita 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 kita.
Asa kamisa?
Ang cellphone pa
Kita kamisa.
Ala.
ma-blackout kasi ba.
Hindi klaro ya.
Hasta na. Kabartakas ka man sil kara di suyo.
Oh, tanagwa.
Asi na sa takita sila bueno.
Tiene sa agua.
Pan agua. Leba to na.
Ah.
Tiene pas na pies ese.
Na bira daw, bira daw. Bira, bira.
Oh, taki mira tu.
Senyor, bugbog to. Oh.
Oh, habla el ay señor, señor. Hindi manada gat sila sa trabaho, hindi ko kaya.
Kanasa ya.
Así naman na kaya kita yung kami miedo.
Grabe. Sige, sige, banda biste ulit. Banda biste. Cosa to ta sinti? Raska se? Raska?
Katul.
Katul, ah, Bisaya. Ingna, ingna. Patsyunti ka kung dili ka mutubag. Kinsa ka?
Ingon.
Ingon saya. Kinsa ka? Ana.
Saka.
Tubag, ingana saya saya.
Ay hadlok.
Unsa yang sulti?
Unsa ingon niya na? Unsa ingon niya tubag kay papa. Tubag.
Espera pa ka man answer. Espera dialo lang.
Wala.
Wala. Hadlok siya dili.
Mm.
Hadlok na siya karon kay gagunit ka espada. Mangutana na lang sa iya ha. Ikaw ba nagbutang ani sa ako? Ikaw ba ang naay ang uh, disturbo sa ako, nagbutang ani mga sakit sa ako ang lawas? Mangutana sa iya ha.
Oh, tama.
Kawa na na butang sa kong lawas kan tanan.
Nag-oo siya? Unsa, wala o dili?
Wala.
Wala siya nagtubag. Dili jud siya motubag. <clears throat> Sige. Kung dili man diay siya taga diha ug dili siya gusto mag mag-istorya, gamitan ning espada. Tigbasi. Patya na.
Sige.
Tigbasi.
Tigbasi siya na, sige.
Tigbasi, ayaw hadlok, mamatay dayon na. Ana, sige, mm, kana, sige. Ingon hawa dire.
Sawa diri.
Patyon tika.
Patun tika.
Sige.
Mubalik ka asa kagikan.
Balik ka sa kagikan.
Sige. Gan gunitang ulo, ayaw hadlok, putlang ang ulo. Mm, ana, sige. Putla. Oh, sige. Patay na siya.
Mm.
Naunsa siya? Naunsa man natunaw? Natunaw na.
Ayaw ab may mata.
Ayaw abri mata, ayaw hadlok. Espada ni, kahayag ni sa Ginoo
Nana siya.
Isog, isog.
ni nga espada.
Ito sige.
Karon, mangita pa kag lain kung naa pa lain. Ayaw hadlok. Ayaw hadlok.
Sige. Tuyok na, pangita sa balay, kung naa pa.
Mangita sa balay.
Nanas pa, patigbasa na.
Tanan gamay man o dako, ingna ko kung naa.
Ay, hadlok.
Ayaw hadlok.
Sige, isog, isog.
Naa pa wala na.
Wala.
Wala na lain?
Tuyok ka jud tanan.
Tuyok sa balay sa gawas.
Tuyok daw, yun.
Sige, tigbasa sila.
Nakamakita wala? Tawagon nako. Tinatawag ko ang mga spiritong gumagambala, nagpapasakit sa batang ito kahit saan pa kayo naroroon. Pumasok kayo sa loob ng bahay niya at magpakita kayo sa inyo sa gusto sa Torah Repoten at Operatas.
Ayaw hadlok ka na si Papa.
Niabot sila wala? Wala na, wala na jud. Maura to isa. Oh, inaog sa ang imong kamot. Wala na lain? Wala na? Okay, relax lang. Ayaw hadlok, ayaw hilak.
Ay hilak, ay hilak, ay hilak, ay hadlok ka.
Gunitan nako ning espada ha. Para maayo na ka. Sige. Pwede yung pili pabor, tiene ba gente alla fuera o tiene pasyente. Kay nahigat yung uban aki.
Ah, sige.
Solo-solo lang yun.
Ah, sige.
Pantuktok. Karon, R R, mag-count ko one, two, three. Una-unaan nimo, makita nimo imong lawas galingkod karon naa ka sa atubangan. Ha? Isa, duha, tulo. Karon, i-check nimo imong lawas, lantaw ka sa gikan sa gawas sa imong lawas. Unsa ang naa sa imuhang lawas? Unsa ang gipangbutang sa imuha? Ingna ko. Bato, tunok, mga unsa ba, kalayo, unsa na gipangbutang sa imuha? Sa imong lawas. Sige, makita na nimo.
Bato.
Bato, pila ka buok? Daghan. Daghan. Karon gamit ang duha ka kamot nimo, tanggala tanan mga bato asa asa nimo makita. Sige, tanggala. Tanggala na. Hmm, tanggala. Kana, ilabay. Ilabay. Kana.
Duha ka kamot.
Duha ka kamot para dali.
Sige, tanan. Kuha jud tanan.
Daghan kayo? Tanan tibok lawas nimo, tanggala.
Daghan kay bato.
Tanan.
Wala na. Karon, gamit ang duha ka kamot, balik ka sa imong lawas. Ipagpag nimo, ipaspas nimo ang tibok lawas nimo. Ana, kuhaon nimo kana, ilabay.
Ilabay, ilabay. Ilabay, ilabay, ilabay.
Ilabay. Ana.
Sige, sige, ilabay.
Sige, ilabay tanan.
Sige, ilabay jud.
Ilabay.
Sige, kuha tanan.
Ana, sige, kana.
Sige, sige na.
Asa na makita nimo ilabay?
Hmm.
Sa imong lubot na ah, makita nimo?
Sa imong lubot.
Kita nimo? Sa imong lubot?
Kita niya gani.
Sige, ilabay. Tanan sa imong tiyan na.
Ano man
Kini tiyan mo.
Ay,
Kini ito dito.
Wala na? Wala na. Wala na kay makita lain sa imong lawas. Maura to mga bato-bato. Karon nagpabilin pa ang mga itom-itom sa imong lawas. Lantawa unsa ang ma mahitabo ha, sulay na ako tambalan na ha. Ha, ingna ko kung unsa nahitabo or na naunsa ang imong mga itom-itom ha. Amen.
Conjuración de los siete del sabio Salomón. En nombre de Micael, que Jehová te mande y te aleje de aquí, Havayot. En nombre de Gabriel, que Adonai te mande y te aleje de aquí, Bael. En nombre de Rafael, desaparece ante Elial, Sam Gabriel, por Samael, Sabaoth, y en nombre de Elohim Gibor. Alejate, Andramelech. Por Zacariel y Sachel Melech, obedece ante Elva Sana Gabriel. En el nombre divino y humano de Shaddai, por el signo del pentagrama que tengo en la mano derecha. En el nombre del ángel Anael, por el poder de Adán y de Eva, que son Yod Haba. Retírate, Lilith, déjanos en paz, Nahema. Por los santos Elohim y en nombre de los genios Kashiel, Sehaltiel, Asiel y Zarahiel, al mandato de Orifiel. Retírate de nosotros, Moloch. Nosotros no te daremos a nuestros hijos para que los devores. Amén, amén, amén. Ayaw sa abri mata, ha? Wala pa tahuman.
Ayaw abri mata.
Ayaw abri ha.
Sira-sira lang. Ayaw abri.
Wala pa naman tambal sa
Abri mo.
Ayaw.
Ayaw abri, ha?
Abri ko.
Karon, tan-awon nimo balik ang imuhang lawas kung nag-unsa imong lawas karon.
Unsa mo makita? Wala.
Wala na katong itom-itom na.
Wala na?
Ayaw man jud.
Sa imong lawas.
Ayin and so and so cool. Tanawa, gasiga imong lawas? Gasiga na? Oo, dili na makaduol ang mga dili pares nato sa imuha kay gasiga naman kahadlok na sila sa imuha. Hadlok na sila. <clears throat> Para siguro nato. Ayaw sa abri mata ha, wala pa tahuman para maintain lang ka diha sa ano astral. Ito pa. Ah, pantay na, dili pares kanya taas kaayo. Pantay na ang imuhang tudlo, wala na. Ayaw sa abri mata ha, sirado sa na kay imong third eye ha. Sexy, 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 close sesame. Mag-count ko one, two, three, abri mata ha. one, two, three, abri. Okay, wala na. Agua, sino si Ele agua?
Siya, di ba ako na? Punta lang pero tiyan mo pa.
Lingkod lang sa dito.
Ah, yeah, yeah.
Oo. Lingkod lang sa. Ah. Dako kayo, mga paon sa kadako ang nakita nimo.
Kita nimo white, dako kayo gamay lang.
Paon sa kadako, R R.
Unsa ka dako? Dako siya gamay. Itong nakita nimo white.
Dako.
Dako, ngano man ka naghilak kay gipatay nimo? Naluoy ka? Naluoy ka pero sa nahilak ka? Unsa nigawas ang dugo niya? Unsa kolor sa iyang dugo? Ha? Natunaw siya, natunaw? Nasuko man gud siya sa imuha kay gikuha man daw nimo iyang bato siguro.
Amoy siguro kel.
Oo. Montong tag-iya ba? Pero ayaw nahadlok. Ang importante, napahawa na nato para dili na tumubalik sa imuha. Kay mao na siya oga, gagunit-gunit na sa imuha. Tagara-gara lang mo pichi-pichi puro sa tadin nigri.
Kaya may ansin ali grande oh, blanco. Asi kasi tukil para iyo, hindi ta para.
Sina? Kabar?
Si Elekel, maskin buta lang ita para lang. Hindi na lang mo. Mucho kel kenta pidi.
Mm.
Ala, blakel blakel uno, ala takot namin takura-kura ala uno.
Mm.
Wala bro, di mi si kay te. Bayawa kami hindi kay pobre di mi si anak. Namo kaya para hindi na kay tanda mas tapo na naman sa di mi anak buta lang man cualquier sila saka.
Mm. Mm.
Amo kaya kabay lang yung buta todo na Rio para para hindi kay si baka saka sila kabar ele de gracia ka bay buta todo.
Ah, bueno. Amo man. Si amo. Delikado pa.
Pensa lang tu, eh Rio ya pwede kuya sina pantat vivo.
Ang sina?
Pwede tu kuya sina grande mas yo hindi pwede kuya.
Amo. Tormento.
Vivo kel, dali wala na kaso tapos na, na banyera. Ah, pantat.
Kiniti akelo.
<laughs> Pwede basta-basta kuya.
Ngano man ka naghilak? Ingna ko sa tinuod.
Ano daw kanina, yung kaya ko.
Ingna ko sa tinuod. Dugay na to nimo makita katong laki? Dugay na? Dugay na to didto sa balay? Unsa iyang ginaistorya sa imuha pirmi? Wala talaga pakita lang siya sa imuha. Or unsa man. Pero dugay na to didto. Sa una pa nakita na to nimo. Ano sa lang man? Wala ka kahinumdum na. Oo. Sige, ayaw na.
Kaya mga kaya si o, man tres años yung kasi ko na ilan sina.
Mm, nabata pa ito nagkatelewisyo pa.
Baby pa katili, mga siguro mga napensa lang to kay di su edad tali lang sila na three years old, four years old.
Oo.
Yung kontra ko na girl.
No. Amo kay kumutan guide guide ko nele. Ang problema,
Kabar tiene bista buka kami ko na hindi kami tayong kontra.
oh, tahog ako nele.
Kabar tabuya lang ili kini. Akila na alam ko diri. Oh my God, buki.
Hmm. Tahog si ko nele. Akel bale alamagong pati puwerte ko nele huga.
Hmm, eh.
Umete?
Si.
Ah. Ayaw sa karon kay bata pa ka. Kung gusto ka mag mag ana mag kuyog ko naa kay mga abyan, pero ayaw sa karon kay bata pa ka, basi baliktad ikaw ang kuhaon sa <laughs> mga dili pares nato.
Hmm, dili kaya ba?
Oh. Kung dako na ka, kasabot na ka, ikaw magkontrol sa ilaha, dili silang magkontrol sa imuha.
Sabi rasan. Gracias. Tugnaw ba?
Oh, inom sa gamay.
Inom na, inom.
Kining tubig ayaw ni ihurot ha, ayaw dula-dulaan na ha. Mag magtunga, dungagan balik ha.
May pwede lang. Ano ito, minta lang.
Momento-momento lang kabar mamandaman lakang.
Hmm. Pati ko nili.
Oh. Ah, unsa man imong gibati karon?
Unsa man na lang. Nay sakit, unsa man diha? Unsa man? Katol pa, dili na.
Unsa man? Katol pa dili na. Dili na. Tindog daw. Tindog daw di.
Eh, tingog.
O lakaw-lakaw daw padulong didto. Unya balik daw kung gaan na imong paminaw.
Sige, lakaw lang.
Hindi daw.
Sige, balik. Balik.
Balik dire.
Hindi na magsakit.
Unsa man, gaan imong lawas dili.
Unsa man? Ingna sa tinuod.
Unsa ang tinuod? Katol unsa man?
Ha? Gaan na. Oo.
Pwede mo no, hindi.
Dili na siya ano oh, kanang bugat. Kay mga bato man gud to. Pero sa si Eltan bugbog kay piedra kel.
Mga dali.
Oo, ya, kabagirya ko nile.
Bato to, no? Ipang gigalabay sa imuha, oh, mauna bugbog. Ayan mga kaluks, bato pala ang pinagbabato sa kanya, kaya bugbog yung katawan niya. Kawawa naman batang ito. May gumamot na dito pero hindi daw nakayanan. So, ngayon ay nahuli natin sa pamamagitan ng kanyang mismong third eye para siya mismo ang magpataboy nito. Nawa ay tuloy-tuloy na ang kanyang kagalingan. Sa bandang huli, Diyos pa rin ang tunay na manggagamot, hindi po ang tao. Salamat sa Diyos. In nomine Patris et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton.